Si Cipriano Dodoy M. Cermeño Ikadalawa na mas kilala bilang Redford White ay ipinanganak noong Disyembre lima, isang libo siyam na raan limampu't lima sa Medellin, Cebu. Siya ay isang Filipino T V movie actor and comedian. Bagamat sumakabilang buhay na noong Hulyo dalawang libo't sampu, sa edad na limampu't apat, siya ay nag-iwan ng legasiya ng katatawanan na hindi natin kailanman malilimutan. Ating tunghayan.
Tarantado ka eh.
Tawag dito ay Takbo! Dito sumikat si Bruce Lee! Papakita ko sa inyo kung gaano ko kagaling! Elvis, kunin mo yung gamot.
Bakit? Ha?
Mang Tonyo, may pako ng kausli dito, baka makadisgrasya.
May pakibunot mo na at nang walang madisgrasya.
Mama! Gastadong gastado na pala tong baterya mo.
Gago! Mukha ko yan!
Ay hanapin ninyo ang taong ito at huliin.
Saan namin hahanapin, sir?
Kung alam ko ba, pahahanap ko pa sa inyo. Gunggong!
Ah.
Sabihin mo na hindi kakain si Tito Bill mo hanggat hindi luto ni Rupa.
Akin naman, ginawa mo na naman akong sangkalan.
Ginagamit ko lang yung kagwapuhan mo.
Tinatalo mo ang kapatid ko! Mananamantala! Aminin!
Talagang matigas ka, ha? Ikaw matigas? Pulis ako!
Lagot ka!
Lalambot ako. Huwag ka nang bumalik dito! Hindi ka na makakabalik dito! Tonyo!
Ibig mo sabihin, yung mukha ang Tokyo! Ay! Tanda mo ito, Madonna! Simula ka na!
He's right! It's what a Tama siya! Pero talaga ang mga magulang niya na hindi mo nga karapat dapat tawaging magulang!
Elvis, tama na, tama na.
Ewan ko ba kung ano nangyayari sa mundong ito?
Wallet ko! Wallet ko! Mama! Mama! Ginawa nila akong diwende!
Well, well! Because it's that!
Tama na.
Hoy! Ikaw! Kaya ka na sa Manila! Hangtod ka ron! Pisot!
Wow! It's wow! Wow! Wow!
Aling Maria!
Oh.
Isang umaga po! Pasingit lang po isang basong tubig.
Basta't ikaw, Clinton.
Si Bruce? Bruce po, ayan po yung Bruce po. Go ahead, please. Basahin mo lang. Louder, louder.
Pare, lakas mo. Basahin mo to. Pare, lakas mo. Basahin mo to.
Sige, pare. Pag naghahanap ako sa mic ko ng lima.
Hindi dito. Banda rito ka.
Please, go ahead.
Eh, sayang, ito na yung pagkakataon mo. Wala kang trabaho. Hindi, pare. Kaya mo yan.
Ah, pare, masakit na yung ginagawa mo ah.
Tama yan, sakto yan.
Ano yung sakto?
Yung boses mo yung ginawa mo, pare.
Ah, you're pointing to me, sir. Please don't leave yet because you haven't heard my voice.
Oh. I, I, I like that. Go ahead, please.
Thank you. Double defense against SARS. SARS is the defense against the double. Against the SARS, the double is the defense. Defense, double, double, against, against SARS. SARS defense.
Condolence.
Bakit nauna ka pa? Kaibigan ko yan! Kaibigan ko yan! Close na close ko yan! Kaya nung nilaman ko na matayan, pumunta agad ako dito!
Kumain ka na ba?
Hindi pa!
Ay, teka, kumain ka muna dun.
Saan?
Dun, dun.
Ay ko! Ah.
Nasaktan ka ba? Hindi.